So ayan, dito na kami guys. Punta na kami ng park. Hi, Mudir!
سلام، كيف الحال؟
Kamsariala.
How are you?
Mapi syukul, mapi ratib kulus,
I'm fine.
<laughs>
kamsariala.
يا مدير، أنت وين؟
Kamsariala, okay?
أنت شوف معلوم هذا شركة يبغى 220 ريال واحد one day. مشكلة مشكلة.
Ano, sim, ziyada, ano, muskila.
آه.
Mapi syukul, mapi ratib.
آه.
Oh, وين هذا؟ سكر.
هذا في أنا يجي.
Ba't di siya umikot dito?
Oo.
Ah, bawal?
Ah, sakir. Sarado. Sakir?
ما في سكر.
Dahil dito.
May naka-block eh.
Oh, kumbaga may, kumbaga yung, ito, ang tamang ano pala.
Ayo. Ah. Kyoho.
Oh, kasi Majuli Vega daw siya.
Makiyaw. Aray ko.
Mahogany. <laughs> Mahogany ba?
Kiyaw. Makiyaw. Diretso na tayo ng park.
Oo.
Oh, gusto mo isoli, iuwi mo muna yan.
Parang di na tayo. Diretso na, para di ano. So, ayan na guys. Nakikita ko na ang perya. Yan, diretso lang nito guys. Ay yung dulo na yan. Yan na yung park. Park, park. Yan yung Ferris wheel guys. So,
Ano, iwan mo na yung gamit mo?
Diretso wala kanan.
with it na, diretso na.
Diretso na.
Diretso na kami kasi ito yung bahay na nga nila. O di dito na kami. Balik na lang ang lakad.
So, punta tayo kay Iman.
Kanino?
Iman.
Iman.
Yung friend nila sa iyo. Dito nakatira yun. Si Said doon na siya nakatira eh, sa dati.
With it na. With it na, dito na.
Lumipat na siya.
Ba't walang pasok yon?
Oo.
Pareha sila ni ano mo?
Tawagan ko siya. Iman, where are you?
Sino doon? Nakita ko na ba yon?
Hindi ko pa nakita yun.
So, ayan na siya. Dito na. Tawid Na lang tayo.
Buti kalas na.
إيه؟
Kalas na.
Shukran. Mabayad ka na. May mga show yan. 10 riyal entrance eh.
Shadang!
Gusto mo pumasok?
Ayan na guys, ang peryahan dito.
10 riyals ang entrance. Ne. Pasok tayo?
Perya? Perya talaga ang tawag.
10 riyals yan. Pasok tayo?
<laughs> Oo, ano, may bayad.
10 riyals. Wala akong 10 riyals. Yes, 10 riyals.
Ah, 10 real daw guys ang entrance dito.
Pasok tayo Ferris wheel. O sige, tara na. Sakay tayo ng Ferris wheel ha.
Ayan, oh. Bit, ayoko.
Wala kwenta.
<laughs> Doon sa 10 real, lahat free na pag maglaro.
Yun, malalaman natin sa loob.
Ah, hindi ka pa ba nakapasok dyan?
Hindi pa.
Ah.
Tara, pasok na tayo.
Pak! Dito na kami sa loob ng perya. <laughs> Ayan guys, so ano, sasakay ka ba doon sa Ferris wheel?
Ayoko, ako lang. Mukha akong tanga doon.
<laughs>
May clown, oh.
Ito, mga... Ay, may clown doon sa dulo. Saan tayo?
Siyempre, doon tayo.
Zombie maze. Oh. Halikan doon tayo sa zombie maze muna.
Baka libre yung ano,
<laughs> Yung alin?
pagpasok.
Alin?
May bayad ba yun? Baka may bayad.
O, dapat nagtanong ka muna doon sa guard, oh. Tanong mo.
Huwag na. Maubos yung Arabic ko. <laughs>
<laughs> Mauubos talaga yung Arabic mo.
Oo, dapat tipid-tipid din.
Yung mga video game din, oh.
Pag Friday, ang daming tao rito eh. Pag Friday.
Ay, syempre dahil ano, holiday, walang pasok.
Ay, ito oh. Perfect yun.
Eh, ngayon kasi pasukan eh.
O, di ba yung damit ng bata pang gift wrap?
Linggo kasi, di ba? Ayan ang zombie maze.
Ano meron dyan? Ayoko umiyak. How much entrance? Tanong natin, Calculus.
Tanong mo muna, wag how much. <laughs> Kaysa kung tanong mo kung libre.
Ikaw magtanong.
Ikaw na. Ayan, tatanong niya kung may bayad o wala. Ha?
How much cash? Doon tayo mamaya.
Ano daw?
15 reales ah.
Diyos ko, may bayad nga.
Mura na, pwede na. Ferris wheel. Sakay tayo Ferris wheel ni.
Eh, ayoko, nakasyokot nga.
Ililibre kita, dali pag 15. Susera ka.
Saan ba?
Ayan na!
Ay, ayoko! Ayoko sumakay.
Dali na! Dali na.
Ayoko, ikaw na lang, kukuhanan kita.
Ililibre kita.
Ayoko na, ewan ko ba bakit parang may trauma na ako dyan.
Dali na. Wala kang trauma. Matagal na yan.
Eh, ayoko na.
Ililibre kita na, dali na.
Ayoko na nga, mula nung naka-experience ako niyan.
Noon yun.
Ayoko na, nalulula nga ako.
Ano ka ba? Face your fear.
Huwag mong ano din, nagagalaw yung video. <laughs> Sorry. Ayan guys, oh, gusto akong pasakayin dyan. Sabi ko natuto, sabi ko nasusyokot ako dyan. O ano, sumakay ka na, solo ka, oh, <laughs> walang ibang sasakay. Ikaw lang. <laughs> Ano? <laughs> Sasakay ka? <laughs>
Sakay tayong dalawa.
Wis! Kukuhanan na lang kita.
Ayoko nga, ayoko.
Ayoko talaga dahil nasyoko talaga ako dyan.
Dali na, ako magbabayad.
<laughs>
Tara na. Tas lang natin. Tara na, okay na.
Mama, ayoko talaga dyan.
Okay na.
Nakakatakot.
Dali na.
Ayan kasi guys, so ayoko na. Wala naka-experience ang sumakay ng ganyan.
Dali na. Iba dito, no ka ba?
Eh kahit na.
Dali na, babayaran ko na.
Ikaw na lang, kukuhanan na lang kita. <laughs>
Arte nito.
Solo ka, oh, walang iba. <laughs> Walang iba, solo.
Tara na, isang ikot lang, tapos baba na tayo. Isang ikot.
Bitit!
Diyos ko, sayang lang pinasok mo. Ayoko naman dito.
Wala, at least nakita natin.
Mas nakakahilo.
Gusto ko lang kasi makuhanan kung anong loob na to. Ayan, ito umiikot din yan, no.
Ayoko dyan, nakakahilo dyan. Tara na, isang ikot lang. Boring ka ha. Ang arte naman ito.
Syokot nga ako, mama. Ikaw na lang. Kuhanan na lang kita.
Ayoko, mag-isa lang ako, mukha akong tanga dyan.
<laughs> Ayoko nga, sobrang taas niyan. Tsaka ewan, nalulula nga ako.
Isang ikot lang. Ako rin naman.
Nalulula lang ako dyan.
Ako rin naman nalulula.
<laughs> <laughs>
Pero gusto ko ma-experience yung ano, yung noon na ano. Tara na, halika na.
Ikaw na,
Ako na magbabayad. Ito na.
kahit na, ikaw na lang.
Isang ikot lang, tapos baba na tayo.
Kuhanan na lang kita dito, promise.
Isang ikot, tapos baba na tayo. Habang nagbablog ka, para mapicture mo yung nasa itaas.
Sige na. <laughs> Ayoko nga, kukuhanan na. Yun ang gusto ko lang at least makuha.
Arte ka. Kakalad ka rin kita, isa.
<laughs> Ayoko. Huwag hilahin, lalaki yung ano nito. Pasaway ka talaga.
Arte naman eh.
Ayoko nga. Nasa syoko talaga ako dyan. Sige na, kahit ilibre mo ako dyan, takot talaga ako, ayoko na.
Boring.
Go na. <laughs> So ito pa ang iba, mga palaruan, no. Ayun si Beshi. Kung anong sasakyan mo. Sumakay ka na.
Sa carousel.
Kukuhanan na lang kita.
Gusto mo doon? Para di ka mahilo.
Saan? Ay, ayoko.
Diyan no, sa mga tiger. Ayan no, sa mga lion.
Mahiluhin na nga ako.
May giraffe din. Ano, diyan na lang tayo. Sa carousel.
Wait na.
Diyan no.
Kuhanan na lang kita. Parang ito yung kay Judy.
Nakakahilo pala.
Langit ka. <laughs> Oh, mas malaki naman yun.
Nakakahilo pala.
Pero ang cute nito, oh.
Nakakahilo pala ito. Nakita ko
Ito rin. Diyan. Ay, oo, yan yung gumagewang-gewang lang na gano'n, di ba? Oo. Ito rin, oh. Nakahilo, puro umiikot. Ito yung isa naman, oh. Umiikot din.
Baka sabihin, binibidyo ko sila here.
Diba? Wala naman sakay.
Ayan, may sakay.
Ay, may isa.
Oo.
O, dito naman tayo. Dito, dito. Ito yung isa. Ba't parang hina lang ng ano nito? No? Ganyan lang siya? Mahina lang siguro, no?
Ano ka ba? Gumagano.
Mas, ay, gumaganon pa yan? Baliktad?
Yung magkano yan? 360.
Hulo ko. <laughs> 360 talaga. <laughs> Baliktad din sikmura mo pala dyan.
360 ano?
No?
Ah, mabigyan na. <laughs>
Ah, <laughs> sorry. Pasaway ka talaga. <laughs> <chuckles>
Ada ka mo. Basta, mabigyan na.
Hi!
Mas kida.
Oh, hindi naman
Bade na dadawa. Miskila, bare. <laughs>
oh, yung sinabi niya, hindi naman daw yung umiikot na bumabaliktad.
Bare iji kidasa.
Oo. So parang same lang siya ng gano'n doon, yung gumigewang lang siya ng gano'n.
Ay, sakit ka dito ne.
Diba? Alin?
Yeah.
With it.
Ay, doon na tayo sa ghost. Hawakan natin to. Ano?
Ewan ko bakit hindi ko na nakawilihan magganinyan, ganyan sumakay.
Eto, sa mga ganyan, zombie. Tapos hawakan natin.
Ay, ayoko.
<laughs>
Delikado sa puso.
Ay, ganon.
<laughs> Oo, ano ka ba? Yung mga syokot, di ba?
O, doon na tayo. May nagsushow doon eh.
O, saan tayo?
Doon tayo da.
Ay, yung mga ball, ay, yung palaruan na lang. Bola. Ay, oo, tapos tatamaan mo siguro yon.
Mapa. Ay, nagko-costume lang ng ano.
Ah, susuot. Oo, ganyan naman sila.
Ngayon pa lang siya magko-costume, nakita na ng mga bata.
O, halika na.
Eh, wala nang suspense.
Doon tayo sa kabila.
Doon, doon.
May palaro, si Ronaldo, oh. Kaya may mga bola siya.
Di ba nagamit din nila tong area na to, no?
Kaya nga, mas tinan mo, mas dinadayo siya.
Doon may nagsishow doon. May nagja-javelin throw.
Saan?
May stage dyan eh.
Binaba ko lang guys ha, kasi may mga bata. Tsaka mga muher.
Lalaro. Ayan oh, may stage.
Ay, oo nga no.
Wala pa na. Ayun, meron doon na nagshow.
May stage. Mag-show ka na daw.
Oo, hadi.
Kailangan daw ng Pinoy na ano.
Miss Gay.
<chuckles> Kasi magaling ka daw mag-ano. <chuckles> Entertain. <chuckles> May mga ano rin dito, mga bilihan ng mga pagkain, no.
Ay, yung gusto ko.
Oo. Bili ka.
Mga kakanin.
Ibang klase, iba.
Oo, ayan yung 'di ba yung binili mo na parang ear na sabi ko. No? Ano, bet mo?
Ayoko niyan.
Oh, potato daw.
Ah.
Hmm.
Ah, biryani.
Ayan, oh.
Kampulus biryani. Ah, riyal. Ikaw? Ay, mamaya na, ikot muna tayo.
Ikaw.
Shukran. Biryani, biryani. Mura lang, Asra, ha.
Aray ko, may kumagat sa akin langgam. Ano ba yan?
Nakakatakot yung upuan nila, ang itim.
Oo, ba't ganyan?
Ay, eto yan.
Mga upuan dito itim. Baila ka.
So, bakit balasa eh?
Ang dami pa oh, nakahilera diyan. Iikutin ba natin?
Oo, aba sayang 10 riyal.
Ang mga pagkain na lahat yan eh.
Hindi nga, ikutin natin.
<laughs>
Sayang 10 riyal natin.
Doon. Pan Balela, Saman.
Ang mga juice yan.
Oh, sarado na raw.
<laughs>
<laughs> Out of stock na raw sila.
Pero itim mga upuan, ah.
Oh, ito.
Ba't itim?
Mga price, oh. May mga sari-saring iba-ibang ano.
Anong lahi yan? Hulaan mo, anong lahi yan?
Bangla?
Hindi ah. Yemen yan.
Ay, Yemen yan.
Oo, mga Yemen yan.
Galing mo manghula.
Maliliit lang sila eh.
Ay, yung mga ganyang pest din at maliit.
Oo, mga Yemen yan.
Ganun ba yun?
Yemen. Oo, tanungin mo siya.
Eto.
Yemen din yan.
Ah, same. Doon, mga takure. Mag-chai na lang tayo.
Oo, correct.
Ayan, oh.
May damo pa. Chai ba yan?
Wow, ang cute no?
Oo nga, chai nga.
Oo, chai yan.
Tapos umupo tayo.
Oo, syempre.
Ay, may nagsasayawan dun oh.
Oh, ayan nga, oh, chai. Tanong mo may mga flavors ba yan?
Kampulus chai halip. Hamsa riyal. Ano, chai?
Ano?
Itnin.
Ano daw?
Tapos tara, bumili tayo.
Magkano daw?
5 riyal.
Take 5 lang?
Wasat, mudir. Wasat.
Walang gatas ako. Gusto ko yung inaano lang natin.
Ha? May gatas na.
Oh?
Hadawahid, mapi halip.
Yung isa.
Ayaw mo ng halip? Gatas?
Oo.
Aywa.
Ayoko. Para sinisip mo.
Bas wahid.
Para akong naduduwal pag may gatas. <laughs> Buntis?
Eh.
Baka buntis ako.
Kampulus ada mapi halip, wahid.
<laughs> Charot.
Ha? Talata riyal?
Ang laki ng mga takuri, guys. So, ang laki ng takuri, oh.
Ito na lang.
Ayan na siya.
Saan tayo upo? Dapat may upuan tayo. Tapos bili pa tayo ng pagkain.
Oo naman, maraming upuan, eh.
Shukran.
Sosyal ang upuan nga, eh. Tingnan mo.
Ay,
<laughs> May hawak akong ano, mama.
Tayo.
Ang init. Hindi pwede hawakan mo na lang.
Bakla, dali.
Baka matapon ko eh. Saan tayo? Saan mo bet maupo?
Yeah. Tapos bili tayo ng pagkain.
Dito na lang?
Sana balikan natin yung ano, yung parang suman. Lagyan mo yung gamit mo dyan.
Ikaw na, walang babantay dito.
Wala kukuha niyan.
Wala? Pasaway ka. Sige na. Ikaw na lang. So, chai muna tayo, guys. Ano, mga ano dito, hilera. Ah, kailangan i-ano.
Paano kung babayad?
Paano yung kape?
Na-disconnect ka na.
Okay, sige. Off ko muna.
Iwan mo yung gamit mo.
Guys, oh, ang laki. Ano nga ang tawag sa atin yan?
Gorilla.
Gorilla. <laughs> Oh my God! Nakagulat naman yan. <laughs> Nakagulat. <laughs>
Ang laki.
Parang Ay.
<laughs>
Nagulat ako. <laughs>
Pampulusa da.
Tadam! Ayan, bumili kami ng ear nut.
Asa na daw ito? Bili ka rin ito. Ikaw naman dito.
Ear nut.
Okay.
<laughs> Anong tawag dito?
Ito asa ni. Es name mo, madam. Es name, madam. Asa riyal ada?
Okay na yan.
Oo. Ito ni ikaw. 10 riyal.
Take na.
Patatas yan. Masarap daw.
Ikaw, bahala ka. Bahala ka. Dahil ikaw naman ang babayad. <laughs> Charot.
Share nga tayo.
<laughs> Pasaway ka talaga.
Ito sa'yo. Ano?
Ano ka ba?
Para dalawa.
Wala nga ako anda.
Ay, galas, mada, basada.
Ang kulitang Pilita Corrales ka.
Yes.
O anong lasa?
Ikaw.
Masarap siya. Parang ano, patatas na may macaroni, ganon.
Oo, makaroni. Guys, bakit miskilang basta. Thank you.
Ayan na.
Ay, siya ba? Wow.
Go na. Yayamin ang lola ko. Ah. Sosyal, di ba? Super swipe lang sa kanyang ano, STC card.
Nakakulit ba ako sa'yo?
<laughs> Ah, guys, oh, yung mga antigo, yung mga lumang ano nila noon dito sa Saudi.
Ay, unang bahay nila.
Ito yung noon panahon, ganyan, no? Kumbaga parang mga bato-bato putik. Oh, yan, oh, yung mga lumang takore, ganyan. Ito pa, oh.
Ayan oh, mga antigo, mga sinaunang kagamitan nila, no? Ganda. Ito pa guys, oh. Ayan no. Ano ito? Yung parang bayuhan. <laughs> Pandurog, no? Yung mga sinauna to, no? Mga antigo na talaga. Antique. Dami, no?
Ito, peke.
Pati ito yung kaban <laughs> sa atin.
Ito, peke.
Yung mga sinaunang pabango yan, ano, ganyan, no? Yung mga lalagyan. Oh, ganyan pala yung sinaunang radyo nila, oh.
Tara na.
Ito yung luto. Ah, meron din silang gano'n na. Ito pa yung lumang radyo. Diba? Ayan. So nakita nyo ang mga...
This one. Here.
Ah. Thank you. Shukran. Yeah, dito daw ako. Tapos kuha ko daw ng buo. Ayan. Ayan. Ito yung lumang frame nila, oh. Ganda, oh. Mamahalin na yung mga ganyan. Mga lumang frame. Ito, oh, yung lumang ano nila, oh.
Ang mga lumang mga antigong sinaunang kagamitan nila.
O, umupo na tayo. Baka may bayad dito ah. Balahura yung upuan nila.
Oo, baka naman pwede na dito.
Tara na.
<laughs> Kasi doon guys, may bayad yung upuan. 25 riyal daw. O baka naman ito, meron, baka may bayad din to. Tanungin mo.
Hindi, oo, manahimik kayo. Sobra na kayo ah. Anyway, kainin mo to.
Ito guys, oh, yung parang sabi ko air na.
Oh. Ito. Ito, yung lasagna.
Ang lasa niya medyo maasim siya. Maasim siya, no? Ayan, oh.
May lemon kasi siya.
Ano siya, yung parang suman, kanin siya.
Ubas yung balot niya.
Tapos ubas yung dahon. Ah. Anong pang mga timpla to?
Lemon.
Ah, lemon. Tapos?
Suka.
<laughs>
Upo kasi tayo sa siling bente rito. Kakupo lang naman.
Tapos ito guys, yung ano, ang tawag dito, lasagna, oh.
Lasagna. Lasagna.
Lasagna. Ganyan ang luto nila dito sa Saudi, guys.
Kainin mo na yan para ano. Mabusog ka.
Sarap na sarap si mama sa air na. <laughs> Yes. Nakain naman ako, ah. Yung ito, gusto kong matikman.
Isa na lang yung tae. Kainin mo na yung isang tae. <laughs>
<laughs> Ang lasa ng lasagna nila. Masarap din, no? Masarap din ang lasagna nila. Kumbaga sa atin, macaroni. Ayan o, cheesy, no?
Asin.
Pak! Ito pa, oh. Puro mga paninda rin, mga pagkain din. Ito, ano to, mga burger fries din siya, oh. Ito, may mga damit dito. O, ayan, mga bestida mo. <laughs> Bumili na kayo dito. Mga bestida ni mama. <laughs>
Ayun, sumasayaw.
Sumasayaw yung gorilla. <laughs> Ayan, no. Yung gorilla.
Siya pala yung sumasayaw.
Halika, kuha na natin. Oh, ang galing. Oh.
لا لا لا.
Oh, di ba? Ang galing ng gorilla.
يلا تحية وين، تحية وين، الصفقة وين، الصفقة وين؟
Tada! So ayan, pauwi na kami. So anong feeling sakay ng ano, Ferris wheel? <laughs> Sumakay kasi siya, guys.
I don't have any. The feeling is very mutual.
<laughs> Ay, ay, kabogera.
I don't feel any pressure right now. <laughs> Di ba?
Kasi ako guys, natatakot talaga ako sumakay sa ganyan. Natakot ako sumakay. So ayun, buti si Beshi.
Arte ah.
Oo nga, promise. Nalulula talaga ako. Ayan. So nakita niyo ang peryahan, palaruan dito.
Let's go. Let's go na.
So gora na.
Hindi natin mahintay si ano, matagal pa siya.
Yes.
Si Limon.
Yes. So bye-bye na.
Kasi
Thank you for watching, guys. Bye-bye. <laughs> Bye.